Ito guys, walang laot kagabi. Matingin tayo nung huli ng mga naglalaot kagabi. Tatlong bangka ang naglaot. Ito mga pinsan ko ito. Tapos kapatid. Parang maraming huli ito. Hindi pa binababa yung huli nila. Malayo siguro ang pinuntahan nito. Nadarating pa lang. May huling kulambutan. Malaki na ang kulambutan. Doon tayo mapunta sa tinitimbangan ng isda. Naando na yung huli nung isang bangka na una na. Ito yung tinitimbangan ng isda namin dito. Tabing dagat lang. Aba, maraming huli. Jackpot ang mga naglalaot kagabi. Malayo raw ang pinuntahan nila. Kaya maraming isda. Dami. Naswertihan. Ito pa. Huli ito ng pangalawang bangka. Andun si Fish Diver Vlog, yung kapatid ko. May bag sa dibdib na kulay itim. Masisira na yung ulo, wala nang buhok. Yung nakahubad, nakashort na pula. Nandito si Boy Negro. Andun pa yung huli ng isang bangka. Yung nakaputing sando, yun ang buyer namin. At andito si Kuya Anto Vlog. Ito naka-blue na sweater. Kapatid ko rin yan. Ang channel niya, Kuya Anto Vlog. Sa feeds at sa YouTube. Maraming huli sila Kuya Anto Vlog. Kung gusto niyo guys panoodin, puntahan niyo yung channel niya.
Sigurado naman ang mga araasawa nito. Malaki na naman ang buka ng palad pag-abot ng intriga. Mamamasyal muna tayo dito sa ginagawang pier. Ito guys ang ginagawang pier dito. Kaya ilang taon ito bago matapos. Lumang pier ito, binabaguhan, pinapalaki. Tingnan natin kung okay na. Matagal pa nga ito, hindi pa nasisemento. Ito ang lumang pier, itong nadidiretso ng camera. At yung mga nakatanim na mga posting bakal, yan yung bagong kabit. Estimate ko nito, taon ito bago matapos. Ito yung lumang pier. Binabaguhan na at yung poste ng pier na itong luma, giba-giba na. Project ito ni Gobernador Dong Padilla, kapatid ni Robin Padilla. Laging napunta dito si Robin Padilla. Milyon-milyon pang gagastusin dito. Nasa simula pa lang. Ito ang lugar namin. Andun yung kalsada, pataas sa garahihan. Mabalik na tayo dun sa tinitimbangan ng isda. Maganda at kalmado ang dagat. Tumigil na yung habagat. Kaya marami nang nakaralaot. Mapababa tayo ng langoy para kita yung mga nagtitimbang ng isda. Langoy, eh hawal na yan. Akala ko nasa dagat ako sa ilalim. Ito ang mga bahay dito sa tabing dagat. Pag may malakas na bagyo, naalisan ang mga tao dito at malalaki ang alon.
Hindi pa rin tapos magtimbang. Jackpot ang nagralaot kagabi. Sobrang kalmado ng dagat. Hindi kami nakalaot at pahinga. Mamaya kami malaot. Maraming huling tapasan at ano, labahitabad. Ito mga itim-itim na ito, tapasan yan. Malinaw ang tubig at kalmado. Dami. Huli ito ng tatlong bangka. Itong nakaimbak na ito, sa dalawang bangka lang yan. Ito yung mga bulilit. <laughs> Ito si Fish Diver Vlog. Si Fish Diver Vlog at Kuya Anto Vlog ang naglaot kagabi. Doon si Kuya Anto Vlog. Maikot na tayo. Ganda ng panahon. Puntahan naman natin itong maliit na bangka. Nangangawil. Layo. Nangangawil ito sa pabahay. Mababa-baba tayo ng langoy para kitang-kita itong maliit na bangka. Langoy! Lipad pala! Ay, hamal na yan. Akala ko nasa ilalim na ako ng dagat. Magandang klaseng isda ang nasibad dito sa kawil. Mga talakitok, bakuko. Ito may sisiluin. Nakahuli siguro. Kaya lang hindi ko naki, hindi nakita sa camera. At dito, muntik nang malubat. Kaya nawala sa kontrol yung drone. Ang kagandahan sa drone na ito, pag nawawala sa kontrol, o kaya nawawala sa signal, kusang nabalik. At ito siya, nag-steady na lang sa taas.
Kinukulang na ng <laughs> battery. <laughs> Dandahan siya nagpupunta sa akin. Ito ang kagandahan sa drone na ito. Kapag nasubrahan ng layo at nawala sa kontrol, kusa siyang nabalik. Ito, dandahang nagbababa. Dandahan lang ang abante niya. Galing! Galing ng drone na ito. Nakusang uwi. At nung malapit na sa akin, nagkaroon na ng kontrol. Kaya napalanding ko na siya. Ito, kontrolado ko na dito sa remote. Ito ang lugar ko. Katabi ng pulang bubong, bahay ko na. Andun ako. Seryoso. <laughs> Seryoso pagpalipad ng eroplano. <laughs> Tamaan ka ng ilis eh. <laughs> At ito, pinalanding ko na sa buhangin. Buhangin na. Malalaki ang butil. Ayun, tapos.